Kyline Alcantara at Sarah Lahbati, in-unfollow ang isa't isa sa Instagram. In-unfollow na nina Kyline Alcantara at Sarah Lahbati ang isa't isa sa Instagram, dahilan para magtanong ang mga fans tungkol sa estado ng kanilang pagkakaibigan. Ang dalawang aktres, na naging malapit sa isa't isa nitong nakaraang taon, ay wala na sa following list ng bawat isa simula nitong Biyernes, Setyembre dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang biglaang galaw na ito ay nagdulot ng kalituhan sa mga fans, dahil dati nilang itinuring na parang magkapatid ang isa't isa. Ano kaya ang dahilan ng pag-unfollow nina Kyline at Sarah sa isa't isa? Naging kapansin-pansin ang pagkakaibigan nina Kyline at Sarah noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, nang i-post ni Kyline ang candid na litrato nila sa kanyang Facebook page, na may caption na "Celebrating the Elegance of Womanhood." Nagsimulang maghinala ang mga fans tungkol sa kanilang pagkakaibigan, lalo na't pareho silang dumaan sa hiwalayan, si Kyline kay Mavy Legaspi at si Sarah kay Richard Gutierrez. Sa mga sumunod na buwan, ilang ulit silang nag-post ng kanilang bonding moments, kung saan tinawag ni Kyline si Sarah na "my lovely ate" at "big sis." May kinalaman kaya ang kanilang pinagdaanang karanasan sa pagiging malapit nila? Naging malinaw ang kanilang pagiging malapit sa pamamagitan ng ilang social media posts noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat. Noong Enero, ibinahagi ni Kyline ang litrato ng kanilang dinner date, at noong Pebrero, nagpost siya ng isa pang litrato kasama si Sarah at ipinahayag ang kanyang pasasalamat. Noong Marso, makikita sa isang Instagram story si Sarah na inaayos ang kwintas ni Kyline na nagpapakita ng pag-aalaga niya rito. Pumunta pa sila sa Siargao noong Mayo para sa isang free diving at ipinahayag ni Kyline ang pasasalamat sa pagkakaroon ng kapatid na katulad ni Sarah. Ano ang ipinapakita ng malalim nilang pagkakaibigan? Nagpatuloy ang kanilang pampublikong interaksyon hanggang Agosto, nang i-repost ni Sarah sa kanyang Instagram story ang isang magazine photo ni Kyline na may caption na, "That's A B C." Sa kabila ng lahat ng mga mapagmahal na pagpapalitang ito, ikinagulat ng mga fans nang malaman nilang in-unfollow na nina Kyline at Sarah ang isa't isa. Wala pa sa mga aktres ang nagbibigay ng pahayag upang ipaliwanag ang kanilang desisyon. Maaaring bunga ba ito ng hindi pagkakaunawaan o may mas malalim pa? Sa kawalan ng opisyal na pahayag mula kina Kyline o Sarah, naiwan sa panghula ang mga fans kung ano ang nagbunsod ng pagbabago. Sa kabila ng kanilang mga kamakailang kilos sa social media, nananatili pa rin ang alaala ng kanilang mga pinagsaluhang sandali. Kung pansamantala lang ba ito o senyales ng mas malalim na problema, ang oras lang ang makakapagsabi. Sabik ang mga fans na malaman ang anumang balita na magpapalinaw sa sitwasyon. Ipapaliwanag kaya nina Kyline at Sarah sa kanilang mga fans ang nangyari?